So mga kasangga, ang gagawin natin for today's ay sasakay tayo ng Ferris wheel. So ito yung ano, ayan, oh, di ba? Okay, okay sa vlog ko. Alam niyo kung bakit ako sasakay ng Ferris wheel? Kasi sanay akong paikutin niya. Ah! Pag ganyan, no, pinapaikot. Yung pinaikot niya lang ako tapos iniwan ako sa ere. Ah! Sakit. Ang sakit, alam niyo ba yon? Kawawa ako. Anong mensahe niyo? Anong mensahe niyo?
Sana hindi na malaglag yung pek-pek.
Ay! <laughs> Meron ka? Meron ka?
Wala lumipad na sa
<laughs> Just, sasakay din sila. Anong masasabi ng kasama mo, ng classmate mo? Takot ka lang? Gusto mo plastic? Gusto mo plastic? Baka magsuka ka.
Dito na lang daw, sir, sa likod, sir.
<laughs> Hawak kayo mabuti. Yan. Oh, pasok. Wala pa! Wala pa! Wala pa! Wala po. Diyos ko lang dito. Ay, wala pa! Nasa taas na kami, guys. Tanga na, na nasa pinakatuktok kami, guys. Ay, ano nga sabi yo? Ano nga sabi yo?
Yung bilat namin nasa cemetery na.
Nasa harap kami ng cemetery. Kuya, tama na.
Uy, uy, mananakbag ko.
Tama. Tama na! Ayoko na. Ah, my God. Kuya, tama na. Baba muna ako. Kuya, baba muna ako, kuya.
Unahin na kami.
Diyos ko lang kaya itsura ko. Kumusta ang experience mo? Kumusta? Sasakay ka pa?
Tara ba, tayong dalawa.
Octopus, octopus, oh. Octopus. Hey. Hey. Ito yung ano, mas masakit pa sa ano, mas nakakatakot pa na iwanan ka ng jowa mo.
Mas masakit yan, sir.